Hi guys! For today's video, magluluto ako ng sinampalukang manok dahil magandang panahon ngayon at may tanim akong ano, malunggay. Mangunguha ako ngayon ng malunggay. Yun ang ihahalo ko sa sinampalukan kong manok or iniisip ko sinampalukan or tinola. So mangunguha ako ngayon dito sa tanim kong malunggay. Ayan. Daming dahon. So, okay na itong aking napanguha na to. Mahirap manguha habang may hawak na camera. So guys, maggawa na ako nitong ano, malunggay ko. Himayin ko na dito sa labas ng terrace. Yan. Para pagdating sa loob, luluto. Hugasan ko na lang. Yan. Diba? Kita nyo, fresh na fresh. From tree. Galing sa puno. Yan. Pag binili namin ito sa talipapa, magkano to, anak?
Wala na ngang ganyan dun.
Ah, wala na nagtitinda?
Wala, wala na.
Okay. So guys, mag-start na akong maggisa. So, lagyan natin ng luya, ginger. Sabay-sabay na po natin itong garlic and onion. Sobrang mahal po ngayon dito sa amin ngayon ng ano, onion. Kasi sunod-sunod ang ano, dumarating sa amin typhoon. Ito nga ang siling haba, magkano isang piraso, anak?
Hindi ko na inano. Sasama lang ang loob ko.
Oo. So dahil mapula na silang lahat, lagay na po natin tong chicken. Pero hindi ko ilalahat kasi ayaw nila ng ano, yung lulutuin kong ano, sinigang. Ah, ano ba to? Sinampalukan. Gusto daw nila fried chicken. So yung kalahati, fried chicken natin. Dahil ang mister ko, hilig niya ay may sabaw. So ilagay na din natin tong siling haba para mangamoy. So next natin ay takpan na natin.
So guys, chicken natin. Yan. So, lagyan po natin ng patis. So, lagyan na po natin ng water.
Tubig.
Galing ng anak ko. Gusto mo ganyan kadami? Dagdagan na natin.
Dagdagan niya na. Mahilig sila humigop ng sabaw.
Okay. So, pag kumukulo na siya, lalagyan po natin siya ng pampalasa. So, takpan na po natin para kumulo. Okay. So, guys, checkin na natin. So, ilalagay ko na po itong dahon ng malunggay. Hindi ko pwede muna lagyan siya ng paasim kasi hindi, hindi ito lalambot. So, palambutin muna natin siya bago ko lagyan ng tamarind soup. Ah, tamarind powder. Pero, lagyan po natin siya ng pampalasa. Yung iba, nilalagay po nilang pampalasa ay sugar. Kaya lang ako, ayokong tumaas ang sugar ko. Kaya nilalagyan ko ng chicken ano, chicken seasoning or chicken powder. So, next natin gawin ay takpan po muna natin. So guys, lagyan na natin siya ng tamarind powder na may gabi. Ayan. So, tikman mo muna natin kung ano ang kinalabasan ng luto ko. Tikman natin. Mm. Okay na yung ano. Nak, ikaw tumikim naman. Okay ba sa asim?
Oo.
O kulang pa sa asim?
Okay na yan.
Eh, yung alat, okay na?
Okay na rin.
So guys, to, luto na tong aking mga chicken. Okay na yung lasa. Sabi ng panganay ko, tsaka ako din, natikman ko, masarap. So ako hindi pa kumakain. So ako'y kakain na. So ayan po, magandang tanghali at marami pong salamat. Bye-bye! Yan, luto na. Kain na ako.